Grabe, lawak na ng Aroroy. Pasiga sa Aroroy. Dito sa area na to, ito yung bagong public market ng Aroroy. Grabe yung plano dito sa ano, no? Barangay Poblacion. Ito yun, no? Darating ang panahon, isa ito sa mga magagandang munisipyo sa lalawigan ng Masbate, Aroroy. So hi guys, nandito tayo ngayon sa Aroroy, Masbate. So nandito tayo dahil syempre, founding anniversary ng Aroroy. So ito na nga, ikot-ikot tayo guys dito sa munisipyo ng Aroroy. Medyo inabot tayo ng malakas na ulan dito. At tapos na nga yung parade, hindi tayo, hindi natin naabutan. So wait lang. Silong muna tayo. <laughs> Silong muna tayo dito. So happy founding anniversary guys dito sa munisipyo ng Aroroy. So kaya naman na lumabas. Medyo wala na yung ambon. Try natin mag-ikot-ikot dito. Woo! Tingin-tingin tayo dito sa mga kaganapan dito sa Aroroy ngayong founding anniversary nila. Woo! Ito pala, may banda. May concert ata dito mamaya guys. Lawak ano. Check nga natin to. Hmm. New public market, soon to rise. So dito sa area na to, ito yung bagong public market ng Aroroy. Hanap muna tayo na masisilungan guys dahil lumalakas naman yung ulan. Tingnan natin kung ano yung makikita natin dito sa loob bago tayo magsilong. Pasiga sa Aroroy. Wow. Pasiga sa Aroroy. Ano yan? Ano nasa loob? Ito may hardware and construction supplies and car services dito. Yan guys, may pasiga sa Aroroy. Tapos dito may mga nagtitinda ng mga damit. Yan. Ayos. Ito guys, may biyahe pala dito ang Star Horse. Schedule of trips, Port Lucena to Masbate. Basang-basa ako ng ulan guys, oh. <laughs> Dito, may kita tayo iba't ibang klase mga food stall. Proposed house project dito sa Barangay Poblacion, Aroroy. one hundred eight housing units with complete facilities and amenities. Asenso Aroroy. Soon to rise at New Poblacion. Wow!
Grabe yung plano dito sa ano, no? Barangay Poblacion. Eto yun, no? Darating ang panahon, isa ito sa mga magagandang munisipyo sa lalawigan ng Masbate, Aroroy. So dito guys, sa Casa San Rafael, kung gusto nyo makikita ng mga sinaunang gamit, doon kayo punta sa Casa Rafael. Hanapin nyo lamang si Sir Alex Alonso. Papunta na ako dyan, doon sa Casa San Rafael. Marami kayong mga malalaman about history dito sa Aroroy, Masbate. Isa sa mga marirecommend akong pasyalan kung gusto nyo maka, maka-gain ng knowledge about history ng Aroroy at iba pang mga muna, munisipalidad dito sa Masbate. So, ikot-ikot tayo dito sa poblasyon. Ang daming bilihan dito sa area na to, no? Harap kasi siya ng Aroroy National High School. Ay, may event. Kung taga dito ka man sa Aroroy, ay maaari ka lang po mag-comment sa baba. Salamat po. Yan, no? Daming mga burgeran, mga food stall ba? Yan. Habang nanonood kayo ng ating biyahe-biyahe, kada lugar dito sa Masbate, kung ikaw ay may gusto makita na lugar dito sa probinsya natin, ay maaari lamang kayo mag-comment sa baba dahil po pupuntahan natin yan. Maraming salamat po. Request kayo guys. Kahit saan man yan, siyempre basta Masbate lang. Ito, maganda rin dito pumunta guys. Ito yung kainan dito sa may Aroroy. Marilis Place at ang tawag. So dito naman tayo sa side. Aroroy. Ikot-ikot lang tayo dito guys. Ito yung nasunog dati oh, pero makikita mo five story na agad. Grabe. Dito na tayo kanan. You know, bilis, bilis nila mag mag-construct ng isang building. Dati, pagpunta natin dito, hindi pa ayos yan, nasunog kasi yan. Ngayon, nakikita mo, fifth floor na agad. Ah, ito yung maganda sa Aroroy guys. Meron siya, meron silang L E D screen dito. Yan. So, ito yung shimmery. Ayos. Ito yung merkado nila dito, palengke, public market.
So hanggang dito na lang siguro guys yung ating road trip dito sa bayan ng Aroroy. Sana ay nakita nyo na ulit kung ano yung itsura ng Aroroy ngayon. Masasabi ko ang daming bago, talagang bukas na bukas. Expect nyo na uunlad itong bayan ng Aroroy. I love Aroroy! Woo! Ganda! Lawak na! Grabe, lawak na ng Aroroy. Dati hanggang dito lang, tapos hanggang doon na sa dulo. Woo! Aroroy! Woo! Ito yung dulo. So eto guys yung Aroroy. Napuntahan natin itong bagong lugar, bagong, ano ba tawag dito guys? Coastal Road, Pier. Ano ba? Dito sa may malapit sa dagat. Kung gusto nyo mag-jogging, pwede kayo mag-jogging. Dahil syempre presko, mahangin. O kung gusto nyo mag-rides, rides, bisikleta, talagang mag-enjoy kayo dito. So yun lang guys, salamat sa panonood. Kita-kita ulit tayo sa susunod. Comment kayo, mag-share kayo. Dahil sa shoutout ko kayo. Salamat!